Bodega ni Ninong. Ayan po, nagbabalik tayo ulit dito para mag-update sa mga price at stocks ni Bodega ni Ninong. Old Tiangge nandyan sa may tabi ng McDo. Ayan, ito yung bagong palengke. Sa mga hindi po nakakaalam, basta ang hanapin nyo po, Bodega ni Ninong nasa ground floor ng bagong palengke ng Taytay Rizal. Ayan yung mga staff ni Bodega ni Ninong na mababait. Ayan, ito lang yung hanapin nyo po, Bodega ni Ninong nasa ground floor ng bagong palengke ng Taytay Rizal. So pwede kayo mag-park ng mga may sasakyan sa bandang pinakaharap, motor or mga four wheels po. Alright mga buddy, sa mga hindi pa nag-subscribe, bago tayo magtuloy-tuloy, sa mga bago lang po sa ating channel, sa mga napadaan po, palambing naman, pa-click yung subscribe, pati yung hit bell button para lagi po ma-update sa mga naghanap ng gadgets or appliances at kung ano-ano pa mga buddy. So dito sa Bodega ni Ninong, legit seller, trusted seller po, mga brand new to, mga AP-flex natin, mga i-feature natin dahil ito ay na-feature na ni Ma'am Miss Jessica Soho dati, kaya trusted seller po sila. Okay, ito sa mga naghanap ng Infinix na Smart 10. Ito, bagong labas lang ni Infinix, no? Smart 10 64GB sa halagang 3699. Ito, 3699. Smart 10. Ito yung design ng camera niya, dalawa. Pababa. Maganda rin siya. Tsaka big screen po. Yung specs nito, isearch nyo sa Google para makita nyo ng maayos mga buddy. Ito naman yung 128 niya, Smart 10, 3,999. Ito, marami, marami dito. Kung naghanap kayo ng Infinix Smart 10, ito maganda yung specs nito dahil nga bagong labas ni Infinix. Tapos ito, isang budget meal lang po na Redmi A5. Kung hanap nyo naman, ito sa halagang 3899. Yan. Tapos pag 128, 4399. Okay, ang ganda ng design ng camera niya, ganito oh. Tsaka big screen siya. Yan, ganitong color.
Tapos ito, sa mga naghanap ng gaming phone, isang Tecno Transformers. Ito, marami rin nagtatanong sa atin. Ito, Spark 30C. Sa halagang 4,499 na lang po siya. Baba rito, ano? Sa iba kasi mas mahal to eh. Ito, magandang klase rin to sa mga naghanap, available kay Bodega ni Ninong. Ito, available kay Bodega ni Ninong, Poco C71 po. Ayan. Sa halagang 4,499. Ayan, meron na kayong 128 GB na Poco C71, 4499. Meron din dito C75, 5599, 256 GB. Ayan, o, sa mga naglalaro dyan, mahilig ng gaming. Siyempre, ito, budget meal na lang to, 64 GB na ano to. Ito, Tecno Spark Go 2. Sa halagang 3799 na lang, oh. Yan, 64 GB. Ito, pwede nyo pang regalo. Yan, sa mga student. Meron pa dito na 128 GB na Redmi A3. Ito, maganda rin to. 3,999 na lang dito. Okay. Ito yung isang pinaka bestseller, oh. Dami naghanap nito, S25 Ultra. Wow. Available dito. 8499, 256 GB na po siya. Yan. Ito, ang dami pa. Legit to ah, brand new mga buddy. Tapos meron dito, Infinix na Hot 50 Pro sa halagang 8499. Wow. Yan oh, mga gaming phone mga buddy. Ito pa oh. Pova 7. 7499 yung presyo. Yan oh. Maraming gaming phone dito. Dayuhin nyo lang si Bodega ni Ninong. Ito pa, bagong Android phone, Nubia 7599. Yan, 128 GB. Ito. Yan. Okay, tuloy tayo. Ito naman, oh, sa mga naghanap ng ITEL na S25. Meron din dito, syempre. Ito, ang price, 6,999 only sa bodega ni Ninong. Ayan. Ang ganda nito, ang ganda ng specs mga buddy. Tapos, isang bestseller, RS4 na ITEL sa halagang 6199 po. 128 GB. Ito siya. Diba? Maraming cellphone dito. Kung ano yung hindi natin na-flex, try nyo na lang pasyalan si Bodega ni Ninong. Ito, meron pa silang ano dito, mga budget meal, oh. 3799 lang. Oh. Vivo Y20s. Yan. May Oppo rin syempre, Oppo A78, 3899 lang. Ayan sila. 5G na pala to. Sobrang bilis na. Gaming phone na rin, pwede. Ito talaga, budget meal. A50C, mga buddy, 32 GB. Baka naghanap kayo ng backup phone sa halagang 2,999. May brand new ITEL na kayo na A50C. Di ba? Ang ganda rin ng camera, tagilid.
Wow. Tapos, ito, mga gaming phone ulit na Tecno, ang dami, no? Ito, ang ganda ng camera ng ano, no? Ng S25 Ultra. Ito naman po, P55 na ITEL ulit. Sa halagang 5299, 256 GB na po siya. Alright, ayan. Meron pa dito, mga Realme, syempre. Budget meal din yung price. 3788, yan, 3,788. 5G na po siya. Ayan. Ito, meron pa sa mga naghanap ng murang brand new Android phone, Vivo Y11. Sa halagang 2,999. Ayan, backup phone. Ito, pwede pang, ano, pang Facebook, pang YouTube. Ayan. 256 GB na po siya. Ito, maganda na rin, no? Kung mahilig kayo mag-video, mag-picture, yan, pwede yan sa inyo. Marami pa. So, mamaya tayo sa mga ano, bundle, no? Next natin yung tablet. Sa mga naghanap ng mga murang tablet na brand new. Marami rin dito kay Bodega ni Ninong po. Ito, oh. Ito mga nalalagyan ng SIM card. Pwede nyong gamitin sa mga outdoor, mga ganon. Sa halagang 1799, no? May brand new tablet na kayo. Yan, ito sila, Labubu. Yan, may ibang kulay. Ito, Komi naman. Ganon din, 1799. Yan, mga brand new yan. Mga pangbata, pang kids, pang student, pwede. Ito, ang dami, oh. Yan. Tapos, kung naghanap ko ng isang matibay na maganda rin, bestseller sa kanila, ito, Vista Tab 30 na ITEL. Ito, ang daming naghahanap kasi maganda. 5699 yung price. Mura na to. Dati, nasa 7 plus to eh. Oh, available kay Bodega ni Ninong, mga buddy. May nakita ko gaming po, no? Naraktawan natin. Oh. Ito. Note 50 Pro na Infinix. Baka magustuhan nyo po. Yung 256, ano siya, ano? 8,999. Yan. Ganda. Ito, may nakita ko dito, isang gaming na tablet, oh. Baka mahilig kayo. Tignan niyo yung price, oh. 3499 lang. Isa pa, 1 terabyte memory, 16 GB RAM, mga buddy. Ang ganda nito. Pre, ano to, keyboard, mouse, brand new to, brand new. Yan. Intel, HD, touchscreen, ayan. Ganda na ito, 1 terabyte. Baka naghanap po kayo. 3499 lang, budget meal na yan. Andito na yung mga ano, bundle promo ni Bodega ni Ninong. Ito, tulad nito, mag-flex tayo. Dalawa na yung cellphone nito, sa halagang 6399. May Vivo Y11 at Tecno na Spark Go 1. Ayan. May previous na ano ito, maliit na speaker at tumbler na maliit.
Pang gaming phone pa. Ito, buy one take one na to.
Ayan. Yan, buy one take one. May customer na pumasok dito kay Bodega ni Ninong.
Dalawang cellphone na po.
Ayan si ma'am. Ayan, magandang hapon po.
3,000.
Yan, isang legit. May mga dumating na customer. Ito, another bundle promo ni Bodega ni Ninong. Dalawang cellphone ulit. Yan. May previous syempre. Yan, maliit na fan. Ito. Marami kang pagpipilian na bundle dito eh. Tapos meron pa dito. Ayan sila oh. Diba? Kung gusto niyo naman, bundle na may tablet, 5899 yung presyo. Yan. Yung kasama, isang cellphone na Oppo A5s, tapos may previous na maliit na speaker. Ang ganda na nito. Hindi na may talo dito. 5899, may tablet at cellphone. Brand new po yan. Okay, marami kang pagpipilian dito na bundle. Okay, proceed tayo sa iba. Ito naman, mga smart TV nila. Ang dami dito, syempre, mga brand new yan. Bluetooth speaker, washing machine. Ito, sa mga naghanap ng murang-murang smart TV, 2,499. Ayan, LED TV. Smart TV na yan. Tapos meron dito, medyo malaki. 3499 naman yung price nito. 24 inches. Ito, 24 inches. Marami pa oh. Ito, mga buddy, baka naghanap kayo ng brand new na Smart TV. Isang Ace na 32 inches, halagang 5,999. Ito, soundbar TV na po siya. Ayan, kita nyo naman. Magandang klase na to. Ace. Ayan. Ito naman, medyo mas mura. 32 inches, 5499 din. Ito may kasama ng whole bracket to, previous po. Tapos kung naghanap ko yun ng matibay talaga, double glass na Ace din. Ito, 32 inches. Ganun din yung price. 5,999. Ito. Mga brand new to. Bestseller ni Bodega ni Ninong, mga buddy. Ito, sa mga naghanap ng big screen, ang laki. 50 inches. Ayan. Another Ace. Ang price po, ito, 15,499. Alright. Ayan, oh. 15,499 lang. May malaking TV na kayo. Parang nasa sinihan na kayo, no? Kung ilagay nyo sa loob ng bahay, syempre. 50 inches, sana all. <laughs> Ito naman yung mga may freebies. Syempre, ano to, Ace din. Kung naghanap kayo ng may freebies na marami, 32 inches, ito, jackpot promo, 7799. Ito yung kasama. Isang ihawan, yan, mga gamit sa kusina, lutuan. Ito, rice cooker, ay hindi. Lutuan din, ayan, mga gamit sa kusina. Ito. Meron din silang ibang brand eh, nasa labas. Tingnan natin. Ito naman yung ibang smart TV nila na may kasamang freebies. Ibang brand po. Ayan. National Star yung pangalan. Ito, marami rin nagbibili sa kanila. 7499, no? Double glass na pala to. Yan, ito yung previous, oh. Ito, marami kang pagpipilian. Ito naman, 6,999. Double glass din. National Star. 32 inches. Okay. May bumili dito si Madam. Nakabili ng smartphone. Android.
Okay. Oh, ito, ang cute nito. Baka naghanap ko yun ng pang kwarto lang talaga. 3699 lang, oh. Jackpot promo. May free siyang ano, TV Plus syempre. Yan. LED TV. Ganda na to, brand new yan. Kung naghanap ko yan ng 43 inches, available kay Bodega ni Ninong sa halagang 10,499. 10,499. May 43 inches na kayong Ace Smart TV. Ang laki. Yan, pwede na kayong mag-Netflix, YouTube, Facebook. Yan. Magandang klase. Tapos, ito naman yung mga washing machine. Baka naghanap po kayo. Ito, malaki na. 8.5 kg yung kasya. Sa halagang 3799 po. Yan, ito brand new rin. Astron. Yung brand, Astron. Oh, wow. Ito, pabilog. Yes, sir. Pabilog yung design. Ayan. Tapos kung ganitong design naman ang hanap nyo, another Astron, 7.5 kg yung kasya po. Sa halagang 5499. Yan. Yan yung tsura. Marami to kay Bodega ni Ninong. Oh, baka naghanap kayo ng electric fan dyan. Marami rin dito, syempre. Mga budget meal lang to. Sa halagang 899. Yan, may ibang kulay. May blue, yung LC niya. Ito naman, stand fan, 999. Kulay black, may white. Baka naghanap kayo ng electric fan. Astron, matitibay din yan, Astron. Tapos pala, kung nag-avail kayo ng cellphone, no? Isang cellphone, Matic, may freebies na ito. Mystery box, mga buddy. Oh, mystery box. Marami pa. Medyo mabigat ha, suspense. <laughs> Oh, may laptop dito. Siyempre, hindi nawawala kay Bodega ni Ninong. Mga budget meal lang din. Ito po, mga second hand na slightly used. Kita nyo naman, ang kikinis pa, halos bagong-bago pa. HP sa halagang 5,199. 32 GB na siya. 32 GB. Ito, pang student. Pwedeng pwede yan, no? Try nyo dayuhin sa bodega ni Ninong. Meron pa dito. Yan, another HP. Ito medyo mas mura, oh. 16 GB lang po siya. 3,999. Ayan, makinis, second hand, slightly used. Tapos kung hanap nyo Dell, kulay black, 32 GB, 5199, isang Dell. Ayan po. Ayan, mga slightly used po yan, mga second hand na laptop. Diba? Andito yung mga ibang tablet nila, oh. Sa halagang 2499 lang. Ito, magagandang klase to. Mga tablet nila. Ayan, may mga dumating na customer. Ito, si ma'am bumili ng Android phone. Oh, ang dami nilang ano dito, Bluetooth speaker, oh, mga buddy. Ayan, may mga budget meal din. May 1,000 tulad nito, ang cute. 1299, isang Brodo. Malakas na yan, malakas. Yan. Kung gusto niyo mas malaki, ito may Ace dito, 3499. Ito may mga kasama ng mic. Yan. Meron din 2499 na ganitong design. Ang laki nito, ah. Yan. Ito 1499.
Dami. May Ace din, 3499. Yan sa taas. Mga Bluetooth speaker. Ito, 2,999. Brudo. Ito, ang laki na ito. Oh. Maganda na to. Oh. Solid to. Tapos gusto nyo, yung pataas, mahaba, 3499, no? Yan. Yan yung mga Bluetooth speaker. Okay po. Alright mga buddy, so dito na magtatapos yung ating vlog. Maraming salamat sa staff ni Bodega ni Ninong. So kung may nagustuhan po kayo, puntahan nyo na lang dito sa may ground floor ng bagong palengke ng Taytay Rizal po. Yan, ground floor, Bodega ni Ninong mga buddy. Maraming gadgets, appliances na affordable. So lahat to legit original. Kaya try nyo dayuhin. Yan, sa mga hindi pa nag-subscribe, mag-subscribe kayo para lagi pa update. Maraming salamat po ulit. Lagi po mag-iingat. God bless. Peace. Bye-bye.